Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Balikbayan Channel. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, balak daw niyang mag-aalaga ng mga fattening. At alam daw niya na 4 months daw ito hanggang alagaan bago ibenta. Ang kanya pong tanong, kung kailan po pwedeng magsimula ng pagbibilang ng until 4 months, sa araw ng kapanganakan o sa araw ng pagwawalay ng mga biik. So kung kayo po ay mahilig po sa alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po kung kailan daw pwedeng magsimulang magbilang doon sa mga fattening. Sa araw ba ng kapanganakan o sa araw ba na maiwalay yung mga biik. Ang paalaga kasi po ng mga fattening po mga kaibigan, kung gusto niyo pong magkaroon ng kita o income, ito po ay dapat alagaan niyo po sa loob ng 3.5 months to 4 months o 120 days po. Yan po yung tamang pag-alaga ng mga fattening. Kasi kapag yung mga fattening po ay ibinenta niyo po ng 3 months or 3 months below, yan po ay mga immature pa lang. So yung kanila pong mga buto, yung kanila pong mga laman o yung mga muscle po nila ay magaan pa. Kahit na malaki yung tingnan yung fattening, pero bata pa yung kanilang edad, yan po, di po ganun kabigatan yung kanilang pong timbang. So ang tama talaga pong edad ng ating pong fattening na aalagaan na dapat pong ibenta ay dapat po aabot sa 3 months and a half hanggang 4 months po. Yan po yung target month natin na ibenta po yung ating mga fattening. Sa mga panahon na iyan, yung ating pong mga fattening po ay aabot na po yan sa mga 90 to 100 kilos o pataas po. So minsan nasa 80 kilos yung pinakamababa. Pero ang pinakapataas mo dyan ay nasa 90 to 100 plus kilos na po at the age of 4 months. Basta tama lang yung papapakain and then hybrid po yung mga baboy po na inalagaan natin. Ang tanong po ng karamihan, kung kailan daw pwedeng simulang magbilang sa 4 months. Depende po yan mga kaibigan kung saan po galing yung biik, yung pagbibilang po natin ng 4 months. So ito po yung ating tandaan. Kapag yung biik po ay galing mismo sa ating inahing baboy, ay hindi po natin binili po sa iba pong mga hog raiser, Yung day 1 po ay magsisimula po doon po sa ika 45 days. Kasi po, yung 45 days, yan po yung araw ng disposal ng mga biik kapag atin pong ipinabili po sa mga buyer. So, atin pong tandaan, ang day 1 po ay magsisimula sa ika 45 days kapag sa atin po mismo yung biik. Kasi yan po yung ating ideal time na tayo po ay madidispose ng biik doon po sa ating mga buyer kapag sa inyo po yung biik. Kapag po binili po nyo yung biik doon po sa mga seller ng mga biik, ang day 1 po ay magsisimula po yan doon po sa araw mismo na inyo pong inaalagaan yung biik o sa araw mismo na binibili po nyo yung mga biik. Kasi sa araw na mismo po na iyan, yan po yung ika-45 days ng mga biik. So, binili yung biik doon sa may-ari, dinala nyo po sa inyong kulungan, inilagay nyo sa inyong kulungan, yan po yung day 1 kapag binili nyo po yung biik. So, depende po yan kung kanino po yung biik, mga kaibigan. So, in short po mga kaibigan, ang day 1 po sa pag-alaga ng mga fattening ay kung kailan nyo po sila sinimulang pinakain ng starter feeds. Yan po yung ating pagbibilang ng day 1. So, huwag po kayong malito ha. Kapag sa inyo po yung biik, ang day 1 po ay dapat sa ika-45 days. Kasi yung ika-45 days, yan po yung disposal date ng ating mga biik. Kapag kayo po ay bumili ng biik po sa mga seller ng biik, ang day 1 po ay doon sa araw mismo po kung kailan nyo po binili yung mga biik. Yan po yung ika-45 days na binili nyo po yung biik, dinala nyo po sa inyong lugar, at saka inaalagaan po. Yan po yung day 1 kapag binili nyo po yung mga biik. Yan po yung tamang pagbibilang po mga kaibigan. Hindi po sa time kung kailan po siya pinanganak at hindi po sa time kung kailan po tayo nagwawalay ng mga biik. Yan po yung ating klarong explanation kung kailan po tayo magsisimulang magbilang ng day 1. Kasi importante po ito mga kaibigan. Kasi kapag tayo po ay mag-aalaga ng mga fattening, yung 4 months na iyan, dapat yan po ay composed of 120 days. Day 1 hanggang day 120. Yan po yung 4 months. Kapag 3 months and a half lang po kayo nag-aalaga, ay yan po day 1 from day 105 po mga kaibigan. So, huwag po kayong malito. Basta ang inyo pong tandaan, basta kayo po ay mag-aalaga ng fattening, dapat 105 to 120 days o 3 and a half months to 4 months po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan pwede magbilang sa araw natin magagawing fattening po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!